Paano natin matatanggal ng mabilis at madali ang maiitim sa kaldero, kawali at kaserola? At tara't umpisahan natin, kumuha ako ng aking paglalagyan. Pagkatapos, kumuha ako ng soda, 30 ml nga po ang aking inilagay. At pagkalagay-lagay ko nito, isinunod ko naman ang 30 ml po na water. At idinirekta ko na rin po itong inilagay. Kumuha naman ako ng dishwashing liquid. 2 tablespoon po na dishwashing liquid ang aking inilagay. Sobrang kamangha-mangha rin talaga ang pinakaresulta dito sa aking ginawa. Kalagay-lagay ko nga ng dishwashing liquid, kumuha pa ako ng baking soda. Isang kutsara rin po ang aking inilagay. Napakaganda rin ito gamit-gamitin ang baking soda. At pagkatapos ko nga nitong nilagay, kumuha pa ako ng asin, naglagay ako ng isang kutsara rin po. At dito nga sa pinagsama-sama nating sangkap, halu-haluin po natin itong mabuti. At kung mapapansin nyo, yung kulay niya at yung texture niyang parang kalawang na rin talaga ang datingan nito. Dahil na rin sa pinagsama-sama nating sangkap na napakabisa rin talaga sa pang-alis sa maiitim nating kawali, kaldero, kaserola. Bihira man nating linis-linisin, pero sa simpleng sangkap na to, napakabisang panglinis, solusyon na rin para sa mga maiitim. Pagkatapos, kumuha pa ako ng spray bottle, idinirekta ko na nga itong inilagay. At kahit anong paglalagyan po ay pwedeng-pwede yan. Ganito na rin ba ang itsura ng puwetan ng iyong kawali? Yung tipong mangitim-ngitim at yung madilaw-dilaw na rin. At sa tagal-tagal ko na rin tong hindi nagagamit, agad-agad ko na nga itong ginamit at nilinis na rin gamit ang sangkap ng ating ginawa. In-spray-spray ko nga ito. At sa pag-spray-spray ko nga nito, binabad ko muna ito, iniwan ko ito ng 20 minutes para na rin mas kumapit, lumabas yung pinakaginawa nating sangkap. Pagkatapos ko ngang ibabad ng 20 minutes, kumuha ako ng lumang sponge, kinuskus ko na nga ito, direkta, mano-mano nga lang po. At sa pagkuskus ko pa lamang nito, nakikita ko na agad-agad yung pinakaresulta. At naglagay pa nga ako dito at kinuskus ko pa rin ito. Mabisang gamit-gamitin ang dala na rin ng soda. Dahil na rin sa acid nitong dala, na magandang gamit-gamitin gaya na lang sa maiitim nating mga kawali. At kahit ano pa. Kaya naman kung ang iyong kawali, kaserola ay nangingitim na rin, abay huwag ka na rin magpatumpik pa. Pwedeng-pwede na rin tong gawin na mapapawaw ka rin talaga sa pinakaresulta. Sa tagal ko na rin hindi nagamit-gamit na itsurang nangingitim at naninilaw na rin, at heto na nga ang kinalabasan at pinakaresulta, kumikinang na mukhang bago. Simpleng solusyon para sa maiitim. Hit thumbs up if you like this video. Bye!